Mga bro, samahan niyo akong bisitahin ang Lucena Cathedral sa Lucena City, Quezon Province. Lucena Cathedral, Filipino, Katedral ng Lucena, Spanish, Catedral de Lucena, canonically the Saint Ferdinand Cathedral Parish, Filipino, Parokyang Katedral ni San Fernando, Spanish, Parroquia Catedral de San Fernando, is a Roman Catholic cathedral in the city of Lucena, Quezon, Pilipinas. The seat of the Bishop of Lucena, ito ay nakatuon kay Saint Ferdinand the Third ng Castile, isang ikalabintatlong siglong monarko na naghari sa mga bahagi ng modernong panahong Espanya. Ang katedral ay matatagpuan sa Barangay Lima, Poblacion, sa city proper ng Lucena.
Kasaysayan. Ang parokya ni San Ferdinand sa Lucena ay nagmula sa unang kura paroko nito, ang Franciscanong Prayle na si Fray Mariano Granja, nang siya mismo ay gumawa ng panukala na magtatag ng isang hiwalay na bayan at parokya mula sa Tayabas, kung saan siya ay naglilingkod bilang kura paroko bago inilipat sa Lucena.
Ang panukala ay hinanggad ng mga prinsipalia mula sa mga baryo ng Kota, Iyam Silang, Ilayang Dupay, Ibabang Dupay, Gulang-Gulang at iba pang maliliit na baryo. Noong ika-isa ng Marso taong isang libo walong daan at walumpu't isa, ang kautusang nagtatag ng parokya ng Lucena ay inilabas ni Casimiro Herrero Perez, noon ay obispo ng Caceres. Ang unang simbahan, na gawa sa kalahating pagmamason at kalahating kahoy, ay itinayo mula Mayo taong isang libo walong daan at walumpu't dalawa hanggang Hulyo taong isang libo walong daan at walumpu't apat sa pamamagitan ng pagtitipid ni Padre Granja. Gayunpaman, nasira ito ng bagyo makalipas ang ilang taon. Noong ikadalawamput apat ng Mayo taong isang libo walong daan at walumpu't pito, nasunog ang simbahan, at sa parehong taon, ang kumbento ng kahoy at pagmamason ay nasunog din ng apoy. Ang simbahan at kumbento ay muling itinayo noong Nobyembre taong isang libo walong daan at walumpu't pito at ni Padre Teodoro Fernandez noong eighteen ninety-one, ayon sa pagkakabanggit. Bukod sa simbahan, kinilala rin si Father Granja sa pagtatayo at pagtatatag ng mga sumusunod, ang tribunal na gawa sa bato at kahoy, sementeryo na gawa sa bato, isang primaryang paaralan para sa mga lalaki at babae na ginawa gamit ang mga tabla na gawa sa kahoy, isang Franciscan tertiary na pinamamahalaan ng kababaihan, ospital, at isang kolehiyo para sa mga kababaihan, na lahat ay pinondohan din ng kanyang mga kita at sahod habang naglilingkod sa Tayabas. Sa ilalim ng taima ni Monsignor Pedrito Baldovino, isang bagong kumbento na katabi ng katedral ang itinayo. Sa panahon ni Monsignor Oscar Liaño at Monsignor Leandro Castro, ang Bishop Alfredo Maria Obviar Building at ang Edificio de San Fernando ay itinayo, ayon sa pagkakabanggit. Ang parokya ng Lucena ay naging isang katedral nang ang eponymous na diocesis ay itinatag noong nineteen fifty at itinuturing na isang matibay na pisikal na representasyon ng diocesis.